Charge. Wala akong 4 years.
Hello mga kakiyas!
Paano natin gagamitin yung pang ano?
So tonight, tingnan natin magkano ang magagastos namin. Pupunta kaming Lusail.
Ano, wala akong dala. 5 riyals lang talaga yung pera ko.
Ha, intindihin mo yan, ha?
Iniwanan ko muna yung kotse ko. Paki-flash. Paki-flash ng kotse ko.
Asan? Ay, baka bawal.
Wow!
Pero sige.
Kotse lang eh.
Wala namang ano. Ooh.
Iwanan ko muna kasi walang gas.
Hoy, dito hindi yan galing sa contractor.
Oh, hindi.
<laughs>
First time kasi.
Ngayon na lang uli ako nahilo. In my entire 4 years.
Nahilo si Kakyu.
Dito tayo?
<laughs> Ay, may daan pala dyan. <laughs> Kaliikot pa ako eh. Off to the trains. <laughs> Off to the trains.
Hi guys!
So, magkano naman sa train?
Nandito kami sa Matar Qadeem. Wala naman, ay 2 riyals lang each.
Okay.
Ang kaltas.
Yun ay pasok at labas na ng isang station.
Yeah.
Oh, okay guys, ha, wala pa kaming nagagastos.
Maraming salamat, Qatar.
Ngayon pa lang.
Pagod na. Pagod na pagod.
Ang lalim nun, Arlene. Alam niyo, ang kagandahan pag nagme-metro, ma-exercise pa kayo.
Kaya nga feeling ko 30 kilos na lang ako.
Hindi nga.
Kita naman sa katawan namin, payat na kami.
Ay, di ba? Yeah. Ibig sabihin, hindi kami nag-metro.
<laughs> So, red line lang tayo.
Pag nakakita ko ng babaeng maganda, titingnan ko lang to.
Sa may edad.
Oo, oh, anak ko, oo.
Kuya,
Huwag na, sabay tayo na.
baba na tayo ng Qatar University.
Asan tayo? Asan tayo?
Qatar University.
Asan tayo? Lumagpas! Lumagpas!
Lagpas tayo ng isang stop.
Kasi yung ganda na.
Ayan.
Like the
Oh, di ba? Qatar University.
Oh, dapat Legtaifia lang kami, guys. Mali.
Hindi yan sa mismong
So, babalik, babalik. Babalik kami, guys.
So, saan
Nakapag-sightseeing. Ha?
Dapat na tayo magkakailangan.
Mag-hi kayo. Tabi, <laughs> yung mukha mo.
Sorry.
<laughs> Tapos?
Kanya sinasaing ko, te. Sakto. Hindi sabi na patawa ko.